Ang Aklat ng Mga Lihim, Paglabas ng Episode, dalawang libo at dalawampu't lima tandang bawas dalawang libo at dalawampu't anim. Ang nakasulat na salita ay nagpapaalam sa lahat na nagkasala, at sa gayon sila ay sinumpa, at tanging paghatol lamang ang lumulutas nito. Ang Spiritual Realms ay naglalahad ng nakasulat na salita na nagpapaalam sa lahat na ang impyerno ay nasa lupa. Inihayag ng Human Origin ang Human Genome Project na natukoy ang tatlo species. Ang biblikal na solusyon ay nagtuturo sa sinuman kung paano mahahanap ang kaharian at makatanggap ng isang banal na regalo. Nibiru, ang pagtawid ng Oktubre dalawang libo at dalawampu't lima ay kumakatawan sa pagtatapos ng libong taong paghahari at simula ng maliit na panahon bago matapos. Ang kaluluwa ay nagpapakita na may video at photographic na ebidensya na kapag ang isa ay namatay, isang anyo ang umalis sa kanilang katawan at tumabi dito bago mawala sa ambon. Ang paglalakbay ng kamatayan ay inihayag dahil marami ang walang alam kung ano ito at kung saan sila pupunta. Ang paghatol ay inihayag bilang kabuuan ng mga pagpipilian ng isang tao na tinitimbang upang makarating sa isang kinalabasan. Ang Bibliya ang pundasyon ng lahat ng isinulat ng sangkatauhan, at ang paralel na pananaliksik ay naghahayag ng katotohanan na nakakaapekto sa lahat. Ang rapture ay isang modernong interpretasyon, ngunit anumang katawan ng tao na tumaas sa atmosfera ay makakaranas ng isang kakilakilabot na kamatayan. Ang kaligtasan ay muling binuo mula sa isang mailayuning paglalagay sa nakasulat na salita, upang maiwasan ang pagkakaroon ng sanggunian na maaaring suriin, ibahagi at isaalang-alang ng sinuman. Ang lihim ng wits ay nananatili itong lihim sa kasalukuyan dahil nagbibigay ito ng paraan para makontrol ng sinuman ang kanilang isip. Ang mga marka ng sangkatauhan ay isinulat at inilarawan sa nakasulat na salita, at ang pananaliksik na dinisenyo at binuo ng isang mobile application ay gagawa ng photographic na ebidensya upang kumpirmahin o tanggihan kung ang isa ay namarkahan. Ano ang aasahan at kung di iki magiging, mag-subscribe o mag-ambot, at matututo ka, malalaman at maunawaan mo. O maaari mo kaming bilhan ng kape.